Ano po dapat hindi tayo?
Hmm?
Hindi magdodobli po. Oo. Kaya aalis na sila lang. Tao po, tao yun, tao yun, tao yun.
Maganda ng taong natin.
Tao are, tao ako, tao kayo, tao yun. Ano nga? Ako nang gabi ng mga
Nalim, Mare, nalimutan ko, inaisako ko na.
Bukas na lang magpapanood. Hindi magbibigay. So, kung nagpaparinig at nag-uniform na. Wala na. Sana ito nag-uniform na lang ako pumarinig.
Father Ading.
Nakakatakot ba mga kuryente? May Magsitayo po ang lahat. Atin pong isasagawa ang panalangin ng takip silim. O Diyos, halina at ako'y tulungan.
O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Salamat sa ating Diyos sa biyayang kaloob,
sa tanim mga ani bungang nakabubusog.
Sumisibol ang laki habang tao ay tulog. Kailangan ng bukas, Diyos ay di lumilimot. Sundin ang kalooban ng Diyos na dakila. Sa gampaning tumulong, kailangan ang kapwa. May pagkain ang gutom kung mayroong maaawa. Kung lahat may pag-ibig, di lamang sa salita. Sa Diyos ay pasalamat sa kanyang kabutihan. Kaloob niya sa tao, ani ng kalikasan. Sa ating pinahayag, plano at katotohanan, na tayo mahal niya sa lahat ng nilalang. Nanikluhod ako sa Panginoon, at ako'y pinagaling mo. Pupurihin kita magpakailanman, magsiupo po. O Panginoon ko, sa iyong ginawa, kita'y pinupurit, ako'y iniligtas. Kaya ang kaaway ay di na nakuhang matuwa't magalak.
Ako ay dumaing at sa pagtawag ko, tinulungan ako ng Panginoong aking Diyos. Pinagaling ako sa taglay kong sakit. Ako ay ginamot. Mula sa libingang daigdig ng patay, hinango mo ako at muling binuhay. Ako nakasama nilang napabaon sa kailaliman.
Purihin ang Panginoon, siya'y awitan ng lahat ng tapat na mga hinirang. Iyong gunitain ang mga ginawa ng Diyos na banal. Ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan, hindi nagtatagal. Yaong kanyang galit at ang kabutihan niya'y walang wakas. Ang abang, niya, ang abang may hapis at tigmak na luha sa buong magdamag. Sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak.
Kaya't sa nadamang pagkalinga niya'y nagtiwala kong hindi maaano at aking nawika sa aking sarili, kahit na kailan hindi matatalo, kay buti mo, Panginoon.
Ako'y iningatan sa kutang matibay na animoy bundok, subalit nang ika'y lumayo sa akin, ako ay natakot.
Tinawag ko ikaw at aking hiniling sa iyo, O Panginoon, na ako'y tulungan, anong kabutihan ang maidudulot ko kung ako'y mamatay, kung ako'y malibing, anong pakinabang ang iyong kakamtan? Magpupuri pa ba ang mga wala na matapos pumanaw? Maihayag ba ng mga patay?